What's up mga idol, nandito tayo sa Malaya, Malanday, Marikina. Halos malapit lang to sa JP Rizal. Tapat ng refill, kitang-kita mo sa tapat ng refill.
Malakas nga yung apoy, oh. No?
Grabe, lakas ng usok at saka apoy mga idol. Ang dami ng bumbero yan, lalo lumalakas. Oh.
Mahangin kasi kaya ano eh.
Gawa nung sa mga chemical ng ano yan, rubber.
Oh? Buti hindi nainitan sila dun, oh. Papunta ka.
Ano? Ang taas na ng apoy niya mga idol. Grabe usok. Tignan niyo yung usok niyan mga idol. Oh. Dalawang oras yan, dalawang oras na yung mga idol, yung sunog na to. Grabe ng kapal ng usok. Marami na rin bumbero na nagpunta rito.